Ito yung kinuha kong malunggay kahapon. Ganda ng dahon. Himayin natin, lutuin natin, gawin natin inabraw. Kaganda ng dahon nito. Haluan ko ta ng tilapia. Ay, hindi, bangus. May bangus ako dyan sa freezer. Piprito ko muna. Diba? Tapos tayo ng isda. Ayan guys. Ayan ako mag-stock ng karne. Karne, isda. Para pag gusto ko magprito, malinis na. Lechon ko rito ang tagal na. Ito. Ayan guys. Kaya ako mag-stock ng isda. So, nililinisan ko tapos saka ko binabacuum seal. Para ihalo natin sa papaya. Ayan. Sinigang na bangus pala yung ulam namin kahapon. Kaya ibang isda na yung ihahalo ko rito. Ano bang tawag dito? Pampano yata. Yung buntot niya na yun. Puso. Tapos din. Yung sibuyas saka bawang. Yan. Tapos sawsawan natin ng bagoong. Sarap niyan guys pag naluto. Ha? Papaya na. Tapos, napuno guys. Napuno. Yung mga tira kong beans kahapon eh. Nagbanglo. Ganito talaga yung ulam namin sa probinsya dati. Kulang pa sa lasa, lagyan natin ng konting ano, pampalasa. Ito. Wow, naman yata. Ay, sakto. Last but not the least na kunada nato yan. Mabeleng samat tayo. Mapunpuno. Sayang naman. Guys, pwede na to. Ha? Yan ang ulam namin. Sarap ito. Tara, kain tayo.